Hello mga idol! Welcome back to my channel. Ito na ang episode three ng A Day in My Life bilang isang chicken catcher dito sa Canada. Ngayon, eto nga bumabiyahe na kami papunta sa second job. Pero bago dumiretso, dumaan muna kami sa Tim Hortons. Bumili kami ng kape, pang-energy, panlaban sa antok, at syempre, paborito rin ito ng maraming Canadian dito. At kasama ko nga pala dito ang napaka-generous na aming foreman na si John Stewart. At kasama ko sa crew na si Marvin Colantes.
Alas kwatro na ng madaling araw. Mag-umpisa na kami manghuli dito sa Light Fowl. Second job na namin to guys. Ayan guys, yung truck.
Bawal na ang camera sa loob kaya hanggang dito na lang ang makikita nyo. Pero sa loob, umpisa na ulit ang trabaho, umpisa na uli ang pagkakatch ng chicken.
Kakatapos lang ng isang truck guys. Meron, meron na namang isang truck na kasunod. Agad, nandyan na. Time check, five sixteen A M in the morning. Kakatapos lang namin ng isang truck. Hi ka naman, mag-ano ka, mag-shoutout ka naman.
Ah, ah.
Mag-shoutout ka naman.
Shout out sa mga followers ni Mister Oicen dyan.
At saka mga taga si Roma. Si Roma, Bicol, Philippines. Camarines Norte. Ayun, no? Si yun yung photographer saka videographer ko, si Jonas Bunda. Ayan, courtesy, courtesy. Ayan guys, oh. Malapit nang lumiwanag. Ano na, five thirty in the uh, morning. Pag ganito maliwanag na guys, ang medyo mahirap na mag-load ng manok kasi tumatalo na sa crates o sa liner o sa kulungan. Tumatalon na. <clears throat> Kaya kailangan pag ikaw ang loader ka ng manok, ilalagay sa crates, medyo mabilis yung kamay mo pagsara ng liner para hindi lumabas yung mga manok na hinuli galing sa loob ng barn. Ito nga pala yung headlamp. Yan, pag nasa loob ka ng pag nasa loob ka ng barn, kulay red. Yan. Pag iilaw ka, kulay puti. Ito naman yung panlagay sa mata para medyo safe sa alikabok, saka sa resistant na manok, saka sa mga alikabok. Saka ito naman yung pinaka no, pinaka mas mas.
Oh. Kompleto. Kompleto ako. Yung iba, di na nagsasalamin. Sanay na sa alikabok yung mata. Sa akin naman, for safety lang, lagi ako nakasalamin. <clears throat> Saka lagi ako nakamask. Saka ganitong hoodie para hindi maalikabok. Kape tayo guys. From team. Kailangan magkape. Inaantok na, wala nang energy. Antok na. Bali, one week na kaming puro long hour, puro mahaba oras. Mag-iisang linggo na. Gawa ng laging may light foul. Ayan na guys, parating na yung pangatlong truck. Ayan. <clears throat> Yun lang muna guys ang update. Alright. Maya naman uli. Kain muna tayo. Merienda muna. Para may energy uli para sa pangalawang truck. Mahaba-habang lakaran na naman. Pero papakita ko sa inyo muna ang view dito. Ayan yung barn, ang haba oh. Yun ang kahaba yung nilalakad namin.
Hanggang dito na lang muna mga idol. Abangan nyo ang episode four ng A Day of My Life bilang isang chicken catcher dito sa Canada. Salamat sa panonood at ingat kayo palagi. May kwento na naman tayong aabangan kaya huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe.